Kasama natin si ano?
Kuya, eh.
Artistahin, no?
Na, sabi ko tayo pa.
Si Boss Toyo.
Kuya.
Toyo, kasama natin.
Oh.
Hindi na, si kuya. eh.
Wala yan.
Ay, inaakit mo yung kaya ako.
Pero picture ka ng picture mamaya ha. Focus natin yun sa mga kaibigan natin, mga friends natin.
Pipicture ko kayo, huwag na hindi ako kasali.
Nung araw, nandito tayo, ayaw niyo pumunta ng pumunta. Sige.
Isulitin na natin yung bakasyon natin.
Oo.
Si Puting di sumama, puta.
Pwede may sama yung mga bata. Kaya nga nag-iintindihin pa natin.
Kapal, sa laki na sagwan mo, pare. Uy, ay sa sagwan mo. Sagwan ay apat na la, talampakan ng lapad.
Guys, pupunta kami ngayon sa sa Puting Buhangin.
Pala mo, makabilis pa tayo.
Wala ka lang jellyfish dito, di ba? Ang ganda naman. Dagat.
Okay, walang signal. Walang signal. Ano sila meron?
Yes guys, welcome to my vlog.
Oh.
Ayan na, oh, artistahin oh.
Marami series yan. Ha? Yan mga nakulutang.